Siyempre guys, congratulations.
Thank you.
Grabe, nagdagdag kilig kayo sa Valentine's. Siyempre, kwento nyo muna, what is Coffee Date all about? Bakit nyo naisip gumawa ng kanta about coffee date?
Good question.
Okay, so, torpe po kasi ako eh.
<laughs> Talaga ba, Bri?
Tor- so, sobrang torpe ko po. Kaya, instead of parang asking, daan na lang sa kanta.
Idadaan mo sa coffee.
And now, actually sa song po namin, wala talagang coffee or anything.
Walang coffee date na line.
Walang coffee date na line or walang coffee or kahit anong espresso, latte. Pero kasi, nowadays kasi when we ask for a date, di ba? Parang, hindi naman samgyup agad eh. <laughs> Di ba? As usual, usually parang coffee muna, tara kape tayo.
Yeah. Yeah.
Saan ka? May coffee shop, may coffee shop ba na malapit dyan? Tara coffee. So, kaya we decided na we're gonna call the song Coffee Date.
Coffee date.
Pero dapat talaga parang date lang siya. So, ayun din.
Kasi I think yun yung modern way ngayon how to invite someone.
Mm.
Uh, modern ligaw through coffee date.
So kayo, kayo ba on your own? May invite tayo for a coffee date?
Mm.
Um, oo, catch up with friends. Ganun, di ba? Pwede, pwede din yun. Coffee date din. Oh, safe, safe.
Me- meron me, meron sana pero nasa panaginip ko.
<laughs>
Oh.
Sa panaginip ko.
Ah.
O, isa-isa, anong favorite ninyong coffee and why? O, start tayo sa iyo, Jeff.
Sa akin po, um, ngayon, caramel macchiato. Yes.
Ako, matcha. I love matcha.
Ay, Spanish pala sa akin.
Hindi, wala na, walang bawian.
Wala na, wala ba yan?
Touch mo, touch mo.
Iced Americano.
Americano.
Ako Mocha.
Mocha talaga.
Ako po caramel macchiato. Ay.
Kung meron kayong i-coffee date, i-invite for a coffee date na local or international celebrity, sino yon at bakit?
Lalayo pa ba ako? Kikal! Para makapag,
<laughs>
Al.
para makapag-collab agad kami. Ah, di ba?
Para may trabaho na.
Trabaho agad, trabaho agad, di ba? Ayun, joke lang, joke lang.
O Jeff,
Um, si Kuan po, si, sino ba ha?
kinsa man?
Kuan.
Si, kanang vlogger ba?
Kinsa man.
Si, si Jessica Lee.
<laughs>
Ay,
Ooh.
na, oh.
Si Ate Yeng, yung co-producer po ng Coffee Date.
Yeah!
Totoo ba?
Yan.
Usapan natin sa Ate Yeng ako.
Oh.
Sunod.
Um, Wave to Earth po. Banda po din siya.
Banda.
Ako po Sabrina Carpenter para mag-espresso kami. <laughs>
Correct! Galing!
Please, please, please.
Gaano kayo ka-thankful na nakipag-collaborate niyo si Ate Yeng nyo at siya yung nag-co-produce nitong album, itong single?
one hundred over ten. Like times ten talaga. Super grateful po kami kay Ate Yeng kasi isa po siya sa mga taong naniniwala sa amin. Kaya super, super thank you, Ate Yeng. Ah, mahal na mahal ka namin. Tsaka ramdam na ramdam namin yung ano pagmamahal niya sa amin.
Salamat po sa hawak kamay po sa aming paggawa ng kanta.
Yeah. Oo. So, ah, sobrang ano talaga, ang laki ng tulong <laughs> laki ng tulong ng pag-alalay niya sa amin habang ginagawa na namin to, and super hands-on ni Ate Yeng nung all throughout this journey ng Coffee Date.
Kung walang, walang ateng, walang coffee date. Kasi una dapat parang practice songwriting lang to eh. And then narinig niya, sabi niya, parang na-L S S ako sa song niyo, tara, let's record it na, ako na bahala. So, ayun, ayun yung reason ba't may coffee date ngayon. So, thank you ate, love you.
Love you, Ate Yeng.
Iba talaga yung Tenga ni
Yeah.
Hindi, amen.
Talaga yung
Tsaka Ate Yeng, alam mo yun?
The hitmaker.
Ate Yeng na yun, no? 'Di ba? Tapos nabigyan kami ng chance na ma- ma-produce na yung, yeah, naniniwala siya sa amin.
Yung the mere fact lang na naniniwala po siya sa amin.
Malaking bagay.
O may coffee, ano ba kayo?
Yeah.
Coffee tour nationwide? Sabi ni Kares, mukhang may coffee tour
Yeah, abangan
Ba-
nationwide.
namin. Baka.
baka, baka meron.
O last talaga, anong aabangan pa sa sa inyo this year?
<laughs>
Mga pasabog pa ng Yes My Love this
Mm. Oh, magbigay kayo ng ano, hint lang.
Mag-concert kaya tayo, Kap, no?
Gusto niyo mag-concert?
Pwede, pwede na siguro mag- mag-concert
Pwede,
Pwede na siguro
sir, no?
pwede,
Oo.
mag-concert para
pwede.
Kahit sa ano lang, no?
Ha?
Mm. Tsaka ah, I think pwede na ding makipag-collab this year.
Ah, pwede.
No? I, di ba?
Ooh, mga collaboration.
Oo. Collaborations.
And marami pang original na very, very O P M-ish yung tunog na lalo.
Yeah. Yeah.
I live O P M.
Oh, ikaw, may gusto kang sabihin. Laki ang
Wala,
Ano sasabihin?
bag.
concert? Concert lang.
Con- Baby, kailan ka ba pwede?
Yeah.
Gusto kita ilibre. Iset na ating date, yeah.
One, four, three.
Baby.
Yeah.